Yan. Morning guys! Welcome my YouTube channel, Buhay Probinsya. Mag-harvest ako ng mga gulay sa aming garden kasi gusto namin maggulay ngayon. Inutusan ako ng aking asawa. Mag-harvest ako. Samahan niyo ako. Ayan.
Nasaan na ba si Bula?
Harvest tayo guys. Ayan. Dito tayo sa may sitaw. Ayan. Ito guys, oh, sitaw. Ayan. Harvest tayo ng sitaw. Harvest tayo guys. Guys, oh. Di ba marami-rami rin? Meron pa ba? Ayun, meron sa baba. Kunin ko na lahat.
Ayan. Mga unang ano to, mga unang harvest ko siya guys, oh. Shopee ko lang to, ano, in order to mga buto. Ayan. Na mahaba, oh.
Diba?
Magluluto kasi yung asawa ko ng dinengdeng. Ayan, dito tayo. May bunga na yung ano, kunin ko yung okra. Ayan. Ito na lang muna. Ayan, papasok ako doon. Kuha ko ng okra. Ayan. Mga unang bunga to guys. Ayan oh. Ayan. Oh. Mapurol yung gunting ko guys eh. Oh. Diba? Konti lang ang bunga. Ito yung mga unang bunga nila guys. Magdidinengdeng kasi ako. Ayan. Sabi nga nila pag nasa bukid ka, hindi mo na kailangan ng gulay. Kasi mamitas ka na lang sa gilid-gilid ng mga bahay mo. Ayan. Dito tayo. Ito yung mga alaga kong bibi, oh. Mga bago yan. Ayan. Dito tayo na. Yung anak ko naghahawak ng camera.
Ano lang naman, pagdating ng Linggo, umaga alas sais, nandiyan yung truck, Biyernes. Sako na lang natin para para mga daldal.
Ayan, talbos. Ayan.
Tapos yan, pag ako. Ano yung ginawa sila? Ma umaga, mga busy.
Ano to? Kulang kamote. Ayan, oh. Magluluto yung asawa ko ng dinengdeng. Ayan.
Dito tayo. Wala na yung bagyo guys. Ayan.
Ala, hindi pa pala ako naglagay ng tubig. Ilan na pala yung utang ko?
Hindi pa nga, hindi pa
Si Arnel lang kasi nagbabantay. Ay, sana ako maglagay sa kanya. Ayan tuloy, nabawasan yung pinayad. Kaya, kaya nga, sabi nito, abay, na lang ako. Oo, sige, kasi nagagalit ko na problema ako. Kasi hindi mo maiwasan ba? Andyan. Eh, ayan.
Medyo mataas na sila, di ba?
Nababayaan.
Sa taas.
Siya lang kusa nag-aabot. Kaya yung ate ko kagabi, sabi ko sa kanya, may natuwa ka na ngayon. Ayan na, ayan na. Maliligo ng mga alaga mo. Umagos na ang falls.
Ito yung mga na-harvest ko guys. So, tingnan natin. Medyo marami-rami rin.
Nag-inigit-igit man yan sila.
Ito oh.
Kaya lilipat ko dito, nilagyan ko ng mga net.
Oh.
Pag nakakulong na sila.
Ito yung talbos kamote guys.
Oh, ayan. May net na doon, may net na dito.
Yan. Ah, di ba?
Na kay, dadami yan.
Oh.
Sabi nung ano. Kasi sabi nung manong, mag-asawa lang daw yung kinuha niya.
May okra na ako. May
Hiningi din niya sa kapatid niya sa Montalban.
sitaw. Oh. May kangkong. Okay na.
Laki, ang dami na ngayon.
Oh, di ba? Oh, solved na yung buhay probinsya. Oh, di ba?
Masarap ba na karne?
Yan. Sige. Cut mo na.
Yan? Parang
Okay na yan. Ito guys, yan upo ko, yan mahaba na, oh, gumapang na sila, oh. Oh, di ba? Yan talaga ang buhay probinsya. Shout out nga pala sa mga sumusuporta sa akin, lalong-lalo na si Tatang Anakis, Tatang Roman Nature's Master Ramper, Chelfall Vlogs, Miriam Monte, Montega, Mams Linads, Film Boy Filan, Nims Vlog, Dansoy T V, Ariel T V, Enens Kani Vlog, Pinoy M P Man T V, Montesa T V, Ilocano and Waray, My Life's Journey, Tatang Bisay, Mamsli, yan, Marifes Sambila Diaz, yan.
Ito yung mga sumusuporta sa akin at yung mga hindi ko nabati na sumusuporta sa aking vlog. God bless po tayo sa lahat. Ingat po tayo sa lahat. Thank you for watching. Sana hindi po kayo magsawa na sumubaybay sa buhay probinsya. Thanks God po sa lahat. Bye-bye. Thank you.